Sa Setyembre 15, may isang bagay na hindi pangkaraniwan na magaganap. Isang simpleng baso, isang kurot ng asin, at isang kutsara ng asukal ang maaaring maging susi para buksan ang pintuan ng kayamanan at biyaya sa iyong tahanan. Isipin mong magigising ka na may dumating na hindi inaasahang pera, mga oportunidad, at swerte na dumadaloy sa iyong buhay, lahat dahil lamang sa isang makapangyarihang ritual na halos hindi mo pinansin. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa mga lihim na ganito, ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon, at ngayon ang universo mismo ang nagbibigay sa iyo ng parehong pagkakataon. Huwag mong hayaang lumipas ang sandaling ito. Maaaring ito na ang araw na tuluyan ng magbabago ang iyong buhay. Palaging naniniwala ang mga Pilipino na ang maliliit na ritual ay maaaring magdala ng malalaking biyaya. Mula sa paglalagay ng barya sa pitaka hanggang sa pagsisindi ng kandila sa gabi, bawat kilos ay paraan ng pag-anyaya sa universo na buksan ang mga bagong pintuan. Sa darating na Setyembre 15, dumarating ang isang makapangyarihang sandali, isang araw kung kailan nagbabago ang enerhiya at mas nagiging madali ang pag-akit ng kasaganaan. At ang sikreto ay nasa isang bagay na napakasimple, ngunit madalas na hindi pinapansin, asin at asukal sa isang baso. Matagal nang kinikilalang panangga laban sa negatibong enerhiya ang asin, habang ang asukal naman ay nagdadala ng panginginig ng tamis, kasaganaan, at kagalakan. Kapag pinagsama, bumubuo sila ng isang magneto ng enerhiya ng kayamanan na dumadaloy mismo sa iyong pintuan. Ito ay hindi lamang pamahiin, ito ay bahagi ng tradisyon, paniniwala, at malalim na pananampalataya ng mga Pilipino na ang universo ay nagbibigay gantimpala sa mga taong marunong maniwala. Manatili ka sa akin, dahil sa pagbasa na ito, ipapakita ko sa iyo kung bakit ang Setyembre 15 ang maaaring maging turning point ng iyong buhay. Ang lihim na kapangyarihan ng asin at asukal. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga Pilipino na ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na makikita sa bawat tahanan. Kabilang sa mga ito, ang asin at asukal ang may pinakamatitinding panginginig ng enerhiya. Bagamat mukhang ordinaryo, ang dalawang sangkap na ito ay may napakalalim na espiritual na kahulugan, at kapag pinagsama, maaari silang lumikha ng isang portal ng kasaganaan mismo sa loob ng iyong tahanan. Ang asin ay matagal nang kinikilalang tagapagtanggol. Sa mga pamilyang Pilipino, hindi lamang ito ginagamit sa pagluluto, kundi pati na rin sa pagtaboy ng masasamang espiritu at negatibong enerhiya. May mga matatanda na nagwiwisik ng asin sa paligid ng bahay kapag bagong lipat, naniniwalang nililinis nito ang malas na iniwan ng dating nakatira. Ang asin ay tinatawag na kristal ng lupa, dalisay, naglilinis, at puno ng enerhiyang nagbibigay ng katatagan. Sinasabi na kapag may asin, hindi ganap na maghahari ang kadiliman. Samantala, ang asukal ay sumisimbolo sa tamis ng buhay. Kumakatawan ito sa kagalakan, kasaganaan, at daloy ng magandang kapalaran.
Isipin mo, kapag maganda ang takbo ng buhay, sinasabi nating ito'y matamis. Sa mga pamahiin ng Pilipino, ang asukal ay iniugnay sa pag-akit ng mga bisita, pagkakaisa, at hindi inaasahang biyaya. Ang pagkakaroon ng asukal sa bahay ay parang pag-anyaya ng matatamis na oportunidad sa araw-araw. Ngayon, isipin mo ito, kapag pinagsama sa isang baso ang asin at asukal, nagkakaisa ang kanilang mga enerhiya, proteksyon at kasaganaan, paglilinis at tamis, katatagan at atraksyon. Ang halo na ito ay nagiging isang magneto ng enerhiya ng yaman. Hindi lamang ito basta nakaupo roon, bagkus, naglalabas ito ng panginginig na parang tawag sa kasaganaan upang pumasok. Para itong pagbukas ng pinto at pagsabi ng maligayang pagdating, mga biyaya. Handa na ang tahanang ito para sa iyo. Maraming Pilipino ang nagkukwento ng mga karanasang ganito. Isang pamilya sa probinsya ang naglagay ng baso ng asin at asukal malapit sa kanilang pinto noong panahon ng kahirapan. Ilang linggo lang ang lumipas, nakatanggap ng hindi inaasahang alok na trabaho ang ama at muling dumaloy ang pera. May isang babae namang nagsabi na tumigil ang kanyang patong-patong na utang matapos niyang ilagay ang baso na ito sa kanilang sala, nakaharap sa pintuan. Maaaring ituring ng ilan na tsamba lamang ang mga ito, pero para sa mga naniniwala, ang ritual na ito ay higit pa sa tradisyon. Ito ay isang paraan ng pag-aayon ng iyong enerhiya sa universo. Kapag kumilos ka ng may intensyon, ang universo ay tumutugon. At sa kulturang Pilipino na malalim ang pananampalataya at pamahiin, ang kapangyarihan ng paniniwala sa simpleng gawain ay kayang magpatibay ng loob at magdala ng milagro. Kaya pagdating ng Setyembre 15, at inihanda mo ang baso ng asin at asukal, tandaan mo, hindi lang ito isang bagay. Ito ay isang simbolo ng proteksyon, tamis, at pagdating ng enerhiya ng kasaganaan sa iyong buhay. At ito ay simula pa lamang ng paglalakbay na inihanda ng universo para sa iyo. Bakit makapangyarihan ang Setyembre 15? Ang mga petsa ay hindi lamang mga numero sa kalendaryo. Para sa maraming Pilipino, bawat araw ay may dalang enerhiya at panginginig na maaaring magbukas o magsara ng daan patungo sa biyaya. At sa lahat ng ito, ang Setyembre 15 ay namumukod tangi, isang bihirang pagkakaalin ng universo, isang araw kung kailan bumulong ang kosmos para sa mga handang makinig. Bakit nga ba napakahalaga ng petsang ito? Magsimula tayo sa numerolohiya. Ang bilang na 15 ay konektado sa mga bagong simula, pag-unlad, at tagumpay sa materyal na bagay. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga odd numbers ay mas espiritual ang panginginig dahil ito ay kumikilos, hindi nananatiling nakatigil. Ang E1 ay sumisimbolo ng pamumuno at pagbubukas ng bagong pintuan.
Samantalang ang ilima ay kaugnay ng pagbabago, kalayaan, at hindi inaasahang oportunidad. Kapag pinagsama bilang 15, ito ay kumakatawan sa pagbubukas ng bagong biyayang pinansyal at pagtanggal ng mga harang na pumipigil sa kasaganaan. Ngayon, tingnan naman natin ang panahon ng Setyembre. Sa Pilipinas, ang buwang ito ang simula ng mahabang Ber Months, isang yugto na konektado sa paghahanda, kasiyahan, at kasaganaan. Nagsisimula ng mag-ipon ang mga pamilya para sa Pasko, naghahanda ang mga negosyo para sa mas mataas na benta, at ang kolektibong enerhiya ng bansa ay lumilipat patungo sa abundance. Sa pamamagitan ng paglalagay ng asin at asukal sa isang baso sa Setyembre 15, iniaayon mo ang iyong sarili sa daloy ng pambansang enerhiya ng kasaganaan. Hindi ka lang gumagawa ng ritual, nakikibahagi ka sa panahon ng biyaya. Mayroon ding kosmikong dahilan kung bakit ito ang tamang panahon. Ayon sa astrolohiya, ang Setyembre ay nasa ilalim ng impluwensya ng Virgo sa halos buong buwan. Ang Virgo ay simbolo ng kaayusan, paglilinis, at paghahanda. Nililinis ng Virgo season ang lumang enerhiya upang makapasok ang bago. Pagsapit ng kalagitnaan ng Setyembre, naabot ng enerhiyang ito ang rurok, kaya ang ika-negatibo 15 ang pinakamainam na sandali upang linisin ang iyong tahanan gamit ang asin at anyayahan ang tamis gamit ang asukal. Perpektong nakahanay ito sa panginginig ng Virgo, tinatanggal ang bigat at nagbubukas ng pinto para sa magaang at masaganang enerhiya. Kasama rin dito ang pamahiin ng mga Pilipino. Madalas sabihin ng mga nakatatanda na ang gitna ng buwan ang pinakamainam na oras upang magsagawa ng ritual dahil ito'y kumakatawan sa balance, hindi masyadong maaga, hindi rin huli. Sa kalagitnaan ng buwan, doon pumapasok ang swerte, ayon sa iba. Sa pagpili ng Setyembre 15, nakatayo ka sa gitna ng dalawang puwersa, ang mga nakaraang pagsubok at ang mga paparating na gantimpala. Isipin mo ang araw na ito bilang isang kosmikong pintuan. Sa isang gabi, binibigyan ka ng universo ng pahintulot na i-reset ang iyong enerhiya. Kung hindi mo ito pansinin, magpapatuloy lang ang buhay gaya ng dati, parehong problema, parehong alalahanin. Ngunit kung kikilos ka ng may pananampalataya at ilalagay ang baso ng asin at asukal sa iyong pinto, ipinahahayag mo sa universo, handa na akong tanggapin ang aking mga biyaya. Kaya tandaan, ang Setyembre 15 ay hindi lamang isang karaniwang araw. Ito ay isang sandaling pinili ng tadhana, isang bihirang alignment kung saan ang asin at asukal ay higit pa sa mga gamit sa kusina, sila ay nagiging mga susi upang mabuksan ang pintuan ng kasaganaan. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng asin at asukal, at kung bakit ang Setyembre 15 ay isang bihira at makapangyarihang araw, oras na upang ihanda ang iyong sarili para sa ritual. Tandaan, ito ay hindi tungkol sa mahika o agarang resulta, ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong espiritu sa enerhiya ng kasaganaan. Kapag ginawa ng may pananampalataya at malinaw na intensyon, ang ritual na ito ay nagiging isang makapangyarihang hudyat sa universo na handa na ang iyong pintuan na tanggapin ang yaman.
Narito ang eksaktong step-by-step na gabay. Ihanda ang iyong mga kagamitan. Hindi mo kailangan ng komplikadong bagay. Ang kakailanganin mo lamang ay isang malinis at transparent na baso, iwasan ang plastic, mas mahusay humawak ng enerhiya ang salamin. Isang maliit na dakot ng asin, anumang klase ay maaari, ngunit ang sea salt ang pinakapurong anyo. Isang kutsara ng asukal, karaniwang puti, ngunit maaari ring brown, pareho silang nagdadala ng tamis. Malinis na tubig, optional, kung nais mong tunawin ang mga ito. Linisin muna ang iyong espasyo bago isagawa ang ritual, siguraduhin na ang paligid ng iyong pintuan ay malinis. Naniniwala ang mga Pilipino na ang biyaya ay hindi pumapasok sa magulo at maruming lugar. Walisin ang sahig, alisin ang mga kalat, at gawin itong kaaya-aya. Isipin mo na para kang naghahanda ng entablado para makapasok ang kasaganaan. Itakda ang iyong intensyon. Hawakan ang baso sa iyong mga kamay at huminga ng malalim. Ipikit ang iyong mga mata at sabihin sa iyong puso ang iyong nais, dumaloy ang pera, matapos ang mga utang, dumating ang mga oportunidad. Maging tiyak ngunit positibo. Sa halip na sabihin ayokong maging mahirap, sabihin mo, tinatanggap ko ang yaman at kasaganaan. Nakikinig ang universo sa iyong mga salita, ngunit mas tumutugon ito sa iyong enerhiya. Pagsamahin ang asin at asukal. Ilagay muna ang asin sa baso at pagkatapos ay ang asukal. Habang ginagawa ito, imahinasyon mong ang asin ay bumubuo ng proteksyon sa iyong tahanan na nagtataboy ng inggit, negatibo, at problemang pinansyal. Isipin mo ring ang asukal ay nagpapalaganap ng tamis at kasaganaan, umaakit ng oportunidad, kabutihan, at yaman. Kung nais, maaari mong haluin ng dahan-dahan gamit ang kutsara, iniisip na nagsasanib ang kanilang enerhiya bilang isang makapangyarihang puwersa. Ilagay ang baso sa tamang lugar. Ilagay ang baso malapit sa iyong pintuan, ang pasukan kung saan pumapasok at lumalabas ang enerhiya ng tahanan. Mahalaga ito dahil ayon sa paniniwala ng Pilipino, dito pumapasok ang mga bisita at biyaya. Sa paggawa nito, sinasabi mo, sa tuwing magbubukas ang pintuang ito, kasabay nitong pumapasok ang yaman. Maaari mo itong ilagay sa maliit na mesa, sa isang sulok, o kahit sa sahig basta't hindi ito magagalaw. Pumili ng tamang oras gawin ang ritual sa gabi ng Setyembre 15, mas mainam pagkatapos lumubog ang araw. Mas malakas ang espiritual na enerhiya sa gabi dahil mas tahimik ang paligid at mas malinaw na naririnig ang iyong intensyon. Naniniwala rin ang ilan na mas malakas ang enerhiya ng kayamanan sa gabi, dumadaloy kasama ng malamig na hangin. Selyuhan sa pamamagitan ng mga salita.
Matapos ilagay ang baso, bulongin ang isang affirmation ng tatlong beses. Maaari mong sabihin, "Blessings, enter in my home. Wealth, I welcome you now." O sa Filipino, "Yaman, pumasok ka sa aking pintuan." Sabihin ito ng may pananalig. Huwag lang basta ulit-ulitin, ramdamin mo ito na para bang narito na ang biyaya. Panatilihin at igalang ang ritual. Iwan ang baso ng hindi ginagalaw sa loob ng 7 araw. Maaari mong palitan ng asin at asukal pagkatapos ng isang linggo upang sariwain ang enerhiya. Kapag itatapon ang luma, huwag itapon sa basurahan sa loob ng bahay. Sa halip, isaboy ito sa dumadaloy na tubig o sa lupa, habang nagpapasalamat sa enerhiya na naabsorb nito. Iayon ang iyong mga aksyon. Binubuksan ng ritual ang pintuan, ngunit ikaw pa rin ang kailangang pumasok dito. Magbantay sa mga oportunidad, pamahalaan ng maayos ang iyong pananalapi, at panatilihin ang pusong puno ng pasasalamat. Tandaan, ang ritual ay umaakit ng enerhiya, ngunit ang iyong mga pang-araw-araw na gawain ang nagpapanatili sa pagdaloy nito. Mga palatandaan na pumapasok na ang enerhiya ng kayamanan. Kapag naisagawa mo na ang ritual ng asin at asukal sa Setyembre 15, natural na mapapaisip ka, paano ko malalaman kung gumagana ito? Madalas na nagsasalita ang universo sa pamamagitan ng mga bulong bago ito sumigaw, kaya mahalagang matutunan mong kilalanin ang mga banayad na palatandaan na dumadaloy na sa iyo ang enerhiya ng kasaganaan. Mga panaginip na tila totoo. Isa sa mga unang senyales ay lumalabas sa iyong panaginip. Naniniwala ang mga Pilipino na ang panaginip ay mga mensahe mula sa espiritual na mundo. Kung bigla kang managinip ng barya, dumadaloy na tubig, pintuang bumubukas, o kahit pagkain ng matamis, hindi ito basta mga imaheng walang saysay, ito ay simbolo na papalapit na ang yaman sa iyo. Pansinin ang iyong mga panaginip matapos ang Setyembre 15, dahil dito ibinubulong ng universo ang kumpirmasyon. Paulit-ulit na numero. Napansin mo ba ang 11 oras 11 minuto sa iyong telepono, 888 sa resibo, o 77 sa plaka ng sasakyan? Ang mga numerong ito ay tinatawag na angel numbers. Sa espiritualidad ng Pilipino, mga tanda ito ng alignment. Lalo na ang 888, na kilala bilang numero ng kayamanan at tagumpay sa pananalapi. Kapag nagsimula kang makakita nito matapos gawin ang ritual, tanggapin ito bilang malakas na kumpirmasyon na nakaayon na ang iyong enerhiya sa kasaganaan. Hindi inaasahang oportunidad. Hindi laging dumarating ang kayamanan bilang supot ng pera sa iyong pintuan. Minsan, ito ay anyo ng isang hindi inaasahang oportunidad, may bagong kliyenteng tatawag, may biglang magbubukas na trabaho, o may kaibigan na mag-aalok ng mahalagang bagay. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung para sa'yo, ibibigay sa'yo. Kung tila bigla na lang may dumarating na oportunidad, gumagana na ang ritual. Positibong pagbabago sa enerhiya ng tahanan. Isa pang senyales ay kung paano nagbabago ang pakiramdam sa iyong tahanan.
Kung mapapansin mong nababawasan ang mga alitan, mas madalas ang tawanan, o mas magaan ang pakiramdam malapit sa pinto kung saan nakalagay ang baso, ibig sabihin ay napalayas na ang negatibong enerhiya. Tandaan, ang asin ay nagpoprotekta at ang asukal ay nagpapatamis. Ang pagbabago sa enerhiya ng iyong bahay ay malinaw na refleksyon ng pagpasok ng kasaganaan, mga simbolo mula sa kalikasan. Madalas iugnay ng mga Pilipino ang mga tanda sa kalikasan bilang espiritual na kumpirmasyon. Pagkatapos ng ritual, maaari mong mapansin ang mga paru-parong pumapasok sa bahay, mga ibong kumakanta malapit sa iyong bintana, o kahit bahaghari matapos ang ulan. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay banayad na paalala na narinig ka ng universo at ipinapadala na nito ang mga biyaya. Panloob na kapayapaan at kumpiyansa. Sa huli, isa sa pinakamalakas na senyales ay matatagpuan sa loob mo. Kung bigla kang nakakaramdam ng pag-asa sa hinaharap, mas kaunting pag-aalala tungkol sa pera, o mas matatag na paniniwala na may magandang paparating, iyon ay tanda na gumagana na ang enerhiya ng kasaganaan sa loob mo. Nagsisimula ang yaman sa isip at espiritu bago ito magpakita sa pisikal na mundo. Tandaan, bihirang ibigay ng universo ang kayamanan sa malaki at biglaang paraan. Nagsisimula ito sa maliliit ngunit makapangyarihang palatandaan. Ang tungkulin mo ay kilalanin ang mga ito, yakapin ng may pasasalamat, at manatiling handa sa mas malalaking biyayang kasunod nito. Kapag nagsimulang lumitaw ang mga senyales na ito, ituring itong iyong kumpirmasyon na buksan na ng ritual ang pintuan, at papalapit na ang kasaganaan sa iyo. Mga kwento at paniniwala ng mga Pilipino. Bawat pamilyang Pilipino ay may dalang baul ng mga kwento at pamahiin, mga tradisyong ipinasa ng mga lolo't lola, ibinubulong sa hapagkainan, o tahimik na isinasagawa sa loob ng bahay. Kadalasan, ang mga kwentong ito ay umiikot sa mga simpleng ritual na nagdadala ng hindi inaasahang biyaya. Isa na rito ang ritual ng asin at asukal na naipapasa dahil sa napakaraming patotoo ng mga taong nagbago ang buhay matapos itong subukan. Isang kwentong madalas ikwento sa probinsya ay tungkol kay Aling Rosa, isang balo na hirap na hirap sa pagtustos sa kanyang mga anak. Mabigat ang buhay at gaano man siya magsikap, laging nauubos ang kanyang kinikita. Isang gabi, matapos marinig ang payo ng isang nakatatanda tungkol sa pagsasama ng asin at asukal sa isang baso, sinubukan niya ito. Inilagay niya ang baso sa tabi ng kanilang pinto, kasabay ng simpleng panalangin, "Panginoon, naway pumasok sa aming tahanan ang tamis at proteksyon." Pagkalipas ng isang linggo, inalok siya ng kapitbahay ng maliit na negosyo, ang pagtitinda ng kakanin sa palengke. Mabilis itong lumago, at di nagtagal, mas malaki ang kinikita niya kaysa sa mga nakaraang taon. Hanggang ngayon, ikinukwento pa rin ng kanyang mga apo kung paanong isang baso ang nagbago ng kanilang kapalaran.
May isa pang kwento mula sa isang binata sa Maynila. Lubog sa utang, nawalan na siya ng pag-asa. Pinayuhan siya ng kanyang ina tungkol sa isang lumang paniniwala na ang asin ay naglilinis ng bigat, samantalang ang asukal ay umaakit ng mga bagong oportunidad. Bagamat may pagdududa, sinubukan niya ito at naglagay ng baso sa kanilang pintuan tuwing ika-15 ng buwan. Makalipas ang ilang linggo, nakatanggap siya ng biglaang promosyon sa trabaho at dumating ang tulong pinansyal mula sa hindi inaasahang tao. Nanumpa siya na hindi ito tsamba, kundi bunga ng kanyang pananampalataya at ng ritual na nagpaayon sa kanya sa universo. Hindi bihira ang mga kwentong tulad nito. Maraming Pilipino, lalo na ang matatanda, ang magkukwento ng katulad na karanasan, ang paglalagay ng barya sa pitaka upang pumasok ang swerte, ang pagsaboy ng bigas sa pintuan para sa biyaya, o ang pagtatago ng asukal sa lalagyan upang akitin ang pagkakaisa. Para sa iba, tila ito'y luma at walang saysay na pamahiin. Ngunit para sa mga Pilipino, ang mga gawaing ito ay mga akto ng pananampalataya. Mga paalala na ang buhay ay hindi lamang nakabatay sa pagsusumikap, kundi pati na rin sa paniniwala sa mga hindi nakikitang puwersa na gumagabay sa ating landas. Sa puso ng lahat ng paniniwalang ito, may isang makapangyarihang katotohanan: kapag kumilos ka ng may pananampalataya, may nagigising sa iyong kalooban. Ang ritual ay nagiging higit pa sa asin at asukal, nagiging ito'y isang simbolo ng pag-asa. At ang pag-asa, kapag pinagsama sa aksyon, ay nagbubukas ng mga pintuang minsang akala mo'y sarado na magpakailanman. Paano palakasin ang bisa ng ritual? Ang ritual ng asin at asukal ay makapangyarihan na sa kanyang sarili, ngunit gaya ng anumang gawaing may pananampalataya, may mga paraan upang palakasin pa ang epekto nito. Isipin mo ito na para bang nagdadagdag ka ng higit na liwanag sa isang kandila, mas nagiging maliwanag, mas lumalakas, at mas umaabot ang ningning nito. Kung nais mong tunay na pumasok at manatili ang enerhiya ng kayamanan sa iyong tahanan, narito ang mga paraan upang palakasin ang ritual. Magdagdag ng kandila para sa liwanag at gabay. Naniniwala ang mga Pilipino na ang kandila ay hindi lamang nagbibigay liwanag. Ito rin ay gumagabay sa mga ligaw na enerhiya, umaakit ng tulong espiritual, at nagdadala ng init sa tahanan. Pagkatapos mong ilagay ang baso ng asin at asukal sa iyong pintuan, maaari kang magsindi ng puti o berdeng kandila sa tabi nito. Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan at biyaya, samantalang ang berde ay kumakatawan sa pera at paglago. Habang nasusunog ang kandila, isipin mong nililinis nito ang mga anino at hinihila papalapit ang kasaganaan. Bigkasin ang araw-araw na afirmasyon. Makapangyarihan ang mga salita. Bawat umaga, habang dumaraan ka sa baso, banggitin ng malakas ang mga afirmasyon gaya ng "Dumarating sa akin ang kasaganaan ngayong araw. Puno ng biyaya ang tahanang ito. Dumarating at nananatili ang pera sa aking buhay." Madalas maniwala ang mga Pilipino sa dasal na inuulit-ulit, mga panalangin o mantrang binibigkas araw-araw.
Habang mas inuulit mo ito, mas nag-aayon ang iyong isipan at enerhiya sa mga salitang binibigkas mo. Ipagpasalamat ang bawat biyaya. Ang pasasalamat ay isa sa pinakamalakas na magneto para sa kayamanan. Kahit bago pa man dumating ang malalaking pagbabago, magpasalamat ka na para sa mga biyayang hawak mo ngayon. Sa bawat tingin mo sa baso, bulungan ito ng pasasalamat para sa iyong pamilya, tirahan, at kalusugan. Ang pusong marunong magpasalamat ay laging bukas upang tumanggap ng higit pa. Maglagay ng barya sa tabing ng baso. Kung nais mong palakasin pa ang enerhiya ng pera, maglagay ng tatlong malilinis na barya sa tabi ng baso. Ang barya ay universal na simbolo ng yaman. Madalas ilagay ng mga Pilipino ang barya sa pitaka, bulsa, o minsan ay inilibing sa ilalim ng bahay para sa swerte. Sa paglalagay nito malapit sa asin at asukal, binibigyan mo ang universo ng pisikal na simbolo ng yaman na nais mong dumami. Panatilihing payapa ang espasyo. Dumadaloy ang enerhiya kung mayroong harmonya. Iwasan ang pagtatalo o negatibong salita malapit sa iyong pintuan, lalo na sa loob ng 7 araw matapos mong ilagay ang baso. Kapag payapa at magaan ang tahanan, mas mabilis gumagana ang ritual. Tandaan, nililinis ng asin, inaakit ng asukal, ngunit ang iyong salita at kilos ang nagpapanatili sa daloy nito. Isabuhay ang pagiging mapagbigay. Palaging paalala ng mga nakatatandang Pilipino, kapag nagbibigay ka, nagkakaroon ka ng puwang upang tumanggap. Para palakasin ang ritual, gawin ang maliliit na gawa ng pagiging bukas palad, magbahagi ng pagkain sa kapitbahay, magbigay donasyon sa nangangailangan, o tumulong sa kaibigan. Kapag nakita ng universo na handa kang magbahagi, alam nitong handa ka ring tumanggap ng mas marami pang biyaya. Sa pagsunod sa mga dagdag na hakbang na ito, hindi ka lamang nagsasagawa ng ritual, isinasabuhay mo ang enerhiya ng kasaganaan. Ang asin at asukal ang nagbubukas ng pinto, ngunit ang mga gawaing ito ang nagpapanatiling bukas nito, tinitiyak na ang mga biyaya ay hindi lang dadalaw, sila'y mananatili at lalago sa iyong tahanan. Pagtatapos na may mga afirmasyon. Habang dumarating tayo sa pagtatapos ng mensaheng ito, tandaan, ang ritual ng asin at asukal sa Setyembre 15 ay hindi lang basta paglalagay ng mga bagay sa isang baso. Ito ay isang pahayag sa universo na handa ka nang tumanggap ng yaman, biyaya, at isang bagong yugto ng kasaganaan. Para sa maraming Pilipino, ang pananampalataya ang laging tulay sa pagitan ng pangarap at realidad, at ang ritual na ito ay isa pang paraan upang tawirin ang tulay na iyon ng may tapang at pag-asa. Kapag ginawa mo ang ritual na ito, gawin mo ito ng may pusong puno ng paniniwala. Isipin mo ang asin bilang iyong kalasag, nagpoprotekta sa iyong pamilya laban sa mga pagsubok. Isipin mo ang asukal bilang paanyaya sa tamis at saya.
At bilang enerhiya ng pera na dumadaloy sa iyong buhay. At habang inilalagay mo ang baso malapit sa iyong pintuan, bulongin ng may kumpiyansa. Binubuksan ko ang aking tahanan sa mga biyaya. Binubuksan ko ang aking puso sa kasaganaan. Ngayon, selyuhan natin ang paglalakbay na ito sa pamamagitan ng makapangyarihang mga afirmasyon. Ulitin mo ito ng malakas o tahimik sa iyong puso. Tinatanggap ko ang kasaganaan sa aking buhay. Ang aking tahanan ay magneto ng yaman at mga oportunidad. Araw-araw, pumapasok ang mga biyaya sa aking pintuan. Ako ay protektado, ginagabayan at masagana. Sa Setyembre 15, binubuksan ng universo ang bagong daan para sa akin. Sabihin ito ng tatlong beses, ramdamin ang katotohanan nito hanggang sa iyong kaluluwa. May kapangyarihan ang mga salita, at kapag binigkas ng may paniniwala, sila ay nagiging realidad. At tandaan ito, kaibigan, ang kasaganaan ay hindi laging dumarating bilang salapi lamang. Minsan ito ay dumarating bilang kapayapaan sa iyong tahanan, bagong lakas sa iyong katawan, hindi inaasahang kabutihan mula sa iba, o mga oportunidad na magdadala sa iyo tungo sa tagumpay. Binubuksan ng ritual ng asin at asukal ang pinto, ngunit ang iyong pananampalataya, pasasalamat, at mga gawa ang siyang magpapanatiling bukas nito sa mga darating pang taon. Kaya habang papalapit ang Setyembre 15, ihanda mo ang iyong baso, ihanda mo ang iyong puso, at ihanda mo ang iyong espiritu. Handa nang tumugon ang universo, ngunit tanging kung handa ka ring kumilos. Ito na ang turning point na iyong hinihintay, ang tanda na iyong ipinagdasal, ang biyaya na matagal nang hinahangad ng iyong kaluluwa.